Galing talaga. Oh, galing, galing. Oh, malupit ah. Ano mga veteranong mason? Pag bumanat.
Tawa ko, kuya.
Ano, makyawan na tayo palitada? Ah? Magaling ka nagpalitada eh. Ayun oh, napakagaling talaga. Pwede na, pwede na kami mamakyawan mga idol. Pwede na mamakyawan palitada. Ayun, saglit niya lang binanatan mga idol oh. Ayan, magdadalawang araw na yan mga idol. <laughs> Malupit.
Dalawang araw na.
Andyan na talaga lahat sa'yo, sir. Kling, kling, mga idol. Magaling na kumanta mga idol. Napakagaling pa ako magpalitada mga idol. Veteranong veterano. Oh, pitik pa lang mga idol. Veteranong mason na yan mga idol. Ganon kalupit yung mga pogi kong kasamaan mga idol. Malulupit. Pogi na, malupit pa kumanta. Napakagaling pa na mason mga idol. All around din yan mga idol. Kahit saan mo isalang. Kita mo naman sa hawak pa lang ng kutsara mga idol. At pumitik mga idol oh. Napakagaling. Veterano moves. Veterano moves. Ganon kalupit yan. Wala ka talagang katulad. <laughs> Wala, kalat naman sa sahig. Maglinis naman tayo niyan. <laughs>